<clears throat> Good morning sa muli mga kababayan. Bago ako tuluyang matulog, uh, i-discuss ko muna po ito. Maigsi lang. Doon pa rin po tayo sa uh, rally sa Liwasang Bonifacio, no? Nakikita ko po doon na yung mga tao, itong mga supporters na ito, mga supporters ng uh, Duterte at Quiboloy, hindi ko sila maintindihan kung bakit, kung bakit ganun sila kasuporta doon sa mga taong yon. Ano ba sila, bulag? Or alam nila ang totoo, pero pabor sila o napapaboran? Pero mga kababayan, tingnan nyo. Bakit nila ginawa yung bali seven days na rally na yon na kung ano-anong pinagsisisigaw, pinapainit yung pinapainit yung uh, tao, pinapaalab yung tao, ginagalit yung tao. Pero, tingnan nyo, sabi hindi naman daw nadagdagan eh, yung tao. Salamat naman, ibig sabihin, at least, hindi nila pinatulan. Hindi pinatulan nung matitino, matitino na Pilipino. Sila-sila lang man na nandun. Or kung mayroon man mga taga rito sa Manila, siguro mga bayad yun. Nakakabwisit po yung, yung mga nandoon na mga senador, lalo na itong si Robin Padilla, na nakakabwisit po. Kasi, di ba nag-speech din siya? Na bago na naman siya nag-speech, nagdasal na naman siya. Nagdasal siya ng uh, Islam. Pero bago siya nagdasal, yung nung siya na ang magsasalita, hindi ko lang maano kung sino yung nauna sa kanyang magsalita na patawa-tawa siya na, my goodness. Okay. Alam nyo, pag yung mga, yung mga interview or mga speech, mga press conference ni Robin Padilla, hindi ko na pinapanood. Kasi nakakairita pakinggan eh. Itong sa rally, ang kinabubisitan ko sa kanya, padasal, padasal-dasal pa siya.
Pero, matapos magdasal, ang pinagsasabi niya, hindi naman kabutihan. At dito sa rallying ito na sumali siya, na nagdasal-dasal pa, itong rally na ito, na sabi ay suporta kay Quiboloy, na talaga namang sinusuportahan niya, eh dahil sa si Quiboloy ay inaakusahan. Inaakusahan ng pang-aabuso sa mga batang babae, pang-aabuso sa mga mga members, pangre-rape ng uh, babae, pamimilit, kung sari-sari, ano, kung ano-ano pang mga krimen. Imagine, isang senador, tapos nagdadasal. Pero uh, ang mga pinagsasasabi eh, pagtatanggol sa isang sa isang kriminal. Huwag niyong sabihin na hindi pa naman na hindi pa naman ako convict. Kahit na hindi pa yan ako convict, come on. The fact na hindi siya sumisipot, hindi niya kayang humarap, para sa akin ay guilty na siya. Very moot and academic. Tapos alam niyo yung suot-suot ni Robin Padilla, yung, di ba yung jacket niya kahit na doon sa Senado o doon na naman sa rally, yung may flag, may Philippine flag. Nakakasuya po kasi napaka-plastic. Para sa akin, kaplastikan, kaipokrituhan, yung suot-suot niya na may Philippine flag. Para saan yon? Para ipakita na makapilipino? Makabayan? Which is hindi naman totoo. Di ba, Robin? Hindi ka naman makabayan, Robin eh. Traidor ka eh. Traidor ka sa bayan. Traidor ka sa mga maliliit na mamamayan na inabuso ng pinagtatanggol mong kaibigan na pinakikinabangan mo kasi. Traidor ka sa Uniteam. Traidor ka kay Bongbong Marcos. Ano ba yung Uniteam? Di ba yung partido yun ni Bongbong Marcos? Sumapi ka doon. Sumali ka doon, sumakay ka sa Uniteam para manalo. Kasi hindi ka naman sikat noon eh. Hindi ka nga makapaniwala na mananalo ka eh. Dahil wala ka namang perang gagamitin. Nakisakay ka kasi wala kang pera. Ang ginastos doon sa sa mga kampanyang yon, Donasyon man yun, pero donated yun kay Bongbong Marcos. Kahit sa Inday Sara, wala namang gastos yan doon. Dahil invited siya. Siya ang uh, niligawan siya na maging vice president. Ni hindi nga yan nag... She never lifted a finger. Di ba lahat na nag-asikaso sa kanya, nag-alaga sa kanya nung kampanya, di ba si Martin Romualdez, na ngayon eh, tinatakwil na niya, kinakalaban, sinisiraan. Itong si Robin Padilla, sumali-sali sa Uniteam, pero nung nanalo na, tinalikuran yung Uniteam. At nandoon na sa Duterte. Ano ba yung uh, principle ng Uniteam? Di ba? Para sa bayan yon. Tapos ngayon, nandiyan ka sa... Matapos kang makisakay sa, sa barko ni P B B M, nung nakarating ka na sa kabilang, uh, nakarating ka na sa terminal, tumiwalag ka na, ngayon kinakalaban mo na si Bongbong Marcos. Kasi yung pagsali mo dyan sa rally, pagpapatunay lang yan ah, kinakalaban mo si Bongbong Marcos. Dahil ang mga nandiyan dyan sa rally, nilalabanan si Bongbong Marcos. Gustong uh, pataubin itong gobyerno ni Bongbong Marcos. Di ba traidor ka? Traidor. Yung isa pang uh, nakakabwisit dyan, yung, yung si Eric Celis na namamaos na. Nung nasa, nasa hearing kayo ng Kongreso, eh, ay hindi, ano pala siya doon eh, mayabang pa rin siya doon. Pinatawad na nga siya eh, ng Kongreso eh. Akala ba natin eh, magbabago? Hindi pala. Ito, oh, ang yabang-yabang. Pero ano napansin ko kay Eric Celis, sobrang tumaba. Sobrang mataba na para bang ang lakas kumain. Ibig sabihin, maraming kinakain, busog. Busog lagi. Ang isa pa po dito na nakakabwisit na nagsalita doon ay itong si Glenn Chong. Sobrang napakabastos nitong Glenn Chong na ito. Bakit ba, Glenn Chong, sobrang galit mo kay Liza Araneta Marcos? Sobra! At ang yabang. Biruin mo, sobrang kabastusan po kasi Ang binabastos niya ay asawa ng Pangulo, First Lady ng Pilipinas. Sasabihin niya na sasampalin niya. Kung nasa harap ko lang anya itong si Liza, sasampalin ng magkabilaan. Wow! Kalalaking tao papatol sa babae? Anong kasalanan niya sa'yo? Umaabuso na kayo, lahat kayo, mula kay Digong Duterte, sa mga vloggers, sa, sa mga senador, lahat kayo. Sobra kayong umaabuso, palibhasa, hindi kayo pinapatulan. Biruin mo yon, sasampalin daw. Abogado ka. Mga kababayan, anong klaseng abogado ito? Lalaking tao, tapos sasampalin daw si Liza Marcos? Kanino ito nagyayabang? Tapos magpapalakpakan yung mga tao. Kapag nakakarinig sila ng mga paninira doon sa Bongbong at Liza, nagpapalakpakan sila. Anong klaseng mga tao ito? Wala na po sa katinuan. Itong si Glenn Chong, alam mo Glenn Chong, kung talagang matapang ka, gusto mo palang sampalin si Liza Marcos, anong hinintay mo? Bakit hindi ka lumusob sa Malacanang? Nandun siya eh. Punta ka ng Malacanang, harapin mo siya, sampalin mo. Hindi yan magsasalita ka dyan sa entablado na kung nasa harapan ko, sasampalin ko. Hindi naman siya, kasi hindi naman mangyayari na mapupunta siya sa harapan mo kung hindi mo sasadyain. Sadyain mo sa Malacanang. Gusto mo palang sampalin eh. Grabe mga kababayan. Alam niyo, nakikita ko, itong grupo ni Duterte, sobrang sasama po ng mga ugali. Ang sasama ng ugali. Ganito ba? Ganito ba ang gusto nating makita ng mga klaseng tao? Kapag mga Duterte na ang naupo bilang Pangulo? Sobra grabe. Napakasasama ng ugali nila, mga kababayan. Biruin mo, nakaupong Pangulo, hindi nirerespeto.
Asawa ng Pangulo? Gustong sampalin? Sino kayo? Ano kayo? Bakit sobra ang galit ninyo? Ikaw, Glenn Chong, bakit sobra ang galit mo? Yan ba ang mga tao na gustong maglingkod sa bayan? <laughs> Siguro ko itong si Glenn Chong na ito, tatakbo itong senador next year. So, si Glenn Chong, si Sandra Cam, palagay ko tatakbo rin yan. Di, nandun ba si Imee Marcos, mga kababayan? Parang wala, no? Parang wala siya doon sa rally. Dapat lang. Aba, isobra na yan kung nandoon siya tapos sa mga ganong klaseng sasama ng pinagsasasabi ni Digong nung mga nung mga nag, uh, nagsasalita doon. Aba, imposible naman kung kung sa bagay nagawa niya eh nung sa Davao. Di ba nandoon siya, nakikinig siya nung tinawag na adik at bangag at minura pa yung kapatid niya. Tapos, wala lang, kinampihan pa niya yung nagmura. Ngayon, wala siya doon sa Liwasang Bonifacio. Pero natural, alam niya. Siguro ko naman nag, nagmo-monitor siya. Napaka, napakagaga na lang po ni Imee Marcos kung talagang tuloy-tuloy pa rin siya makikipag-alyado dyan sa mga yan. Biruin nyo, di ba, doon sa unang video ko na idinamay-damay pa ni Duterte yung, yung kanilang ama na si Apo Lakay, Marcos Senior. Kung talagang pinahahalaga ni Imee Marcos yung pamilya niya, siguro ko naman, ako nga eh, hindi ako anak ni Apo Lakay pero sa pakiramdam ko, sobra po akong nasasaktan. Sobra akong nasaktan doon sa ginawa ni Digong na pag-ungkat, pag-ungkat sa Ferdinand Marcos Senior at ginawa niyang masama. Para sa akin po kasi paglalapastangan yun sa alaala nung Marcos Senior Well, siguro sa ang mahuhurt lang naman doon, yung nagmamahal doon sa Marcos Senior Pero siyempre yung hindi, ayun nga, pumapalakpak sila eh. Mga, at ito naiinis ako dito sa mag-asawang, uh, sa first couple. Kasi sobra-sobra na po ang ginagawa. Pero sobra na pong pambabastos, pang-aalipusta po sa inyo. Pero bakit parang wala? Wala lang. Wala kayong ginagawa. Turuan nyo naman ang leksyon ng mga ito. Sa totoo lang, kung hindi kayo na-hurt, hindi kayo nasasaktan. Ako, ako nasasaktan ako eh. Lalo na itong pagdawit doon sa memory nung uh, Apo Lakay Marcos. Tapos itong matinong nagtatrabaho na Pangulo, eh, pinalalabas na. Alam, minsan naiinis din ako sa ginagawang pananahimik po ng mag-asawa. Biruin mo, P B B M, yung asawa ninyo idinadamay na. Asawa nyo, yung First Lady ng Pilipinas, eh, binabastos. Ano ba? Wala man lang ba kayong gagawin? Hindi na po kasi nagiging maganda eh. Hindi maganda ang nagiging uh, isipin ng tao na pinapabayaan nyo lang na binabastos kayo. Naku, kung ako siguro, hindi pwede yan. Noong panahon ni Apo Lakay Marcos, yung mga ganyang gawain, dapat dinampot na yan eh. Kaya naman namimihasa mga kababayan, di ba? Kaya namimihasa dahil pinapabayaan lang.
Pwede po ba, mahal na Pangulo? Bigyan nyo naman ng dignidad yung sarili ninyo. Okay lang sa inyo yung ganyan. Pero sa amin po, hindi okay. Hindi okay. Sa totoo lang, mga kababayan. Nakaka, nakakasakit po ng damdamin. Ay, sana naman, magising na po itong Pangulo natin na bigyan niya ng leksyon ng mga ito. Sumusobra na. Sumusobra na po, mga kababayan. Sumusobra na. Okay, hanggang dito na lamang at uh, nasabi ko nang gusto kong sabihin, kaya uh, keep on watching, okay? Peace.